Kamusta mga bata? Ako nga pala ang inyong musikerong kwentistang si Kuya James at ngayong araw nito meron akong kwento para sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ng ating kwentuhan, ako ay magtatanong muna. Pero teka lang, uy, ano nangyayari? Ha? Nasa outer space na yata ako. Mga bata, ano kaya ang pwede natin makita dito sa outer space bukod sa pwede tayong makapunta sa iba't ibang planeta? Tamang-tama! May kinalaman niya sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Uy, uy, lumulutang ako. Ah! Ang pamagat ng ating kwento ay Nawawala si Pluto. Ito ay kwento at guhit ni Mervat Albeltagi at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Lumingon si Araw sa malayong kalawakan. Isa ba sa aking mga planeta ang nawawala? Sinabihan niya ang mga planeta na pumila. Isinuot niya ang kanyang salamin at nagbilang. Naku, hindi! Sigaw niya. Nasaan napunta ang maliit na Pluto? Nilapitan niya si Mercury gamit ang isa sa kanyang mga sinag. Nakita mo ba si Pluto kung nasaan? Kumamot lang si Mercury sa isa sa mga hukay sa kaniyang bumbunan.
Ang munting bughaw na si Pluto, hindi ko po siya nakita. Saan kaya siya nagpunta?
Sagot ni Mercury. Napatingin si Mercury kay Venus at nagtanong,
Nakita mo ba si Pluto kung nasaan siya?
Paano ko malalaman kung nasaan nagpunta ang nagyayelong munting Pluto na yun? Sagot ni Venus. Habang sumasabog ang ilan sa kanyang mga bulkan. Lumapit sina Mercury at Venus papunta kay Earth at sabay na nagtanong, Nakita mo ba si Pluto kung nasaan? Ang mga alon sa karagatan ay nagtaasan sa ibabaw ng mundo ng Earth. Si Pluto na may kakaibang paraan ng pag-ikot? Tanong niya. Hindi ko masabing nakita ko siya.
Sina Mercury, Venus at Earth ay nagpunta kay Mars at nagtanong, "Nakita mo ba si Pluto kung nasaan?" Namula ng husto si Mars at nahihiyang sumagot.
Si Pluto ay nakatira sa lugar ng Kuiper. Hindi ba? Hindi ko siya nakikita doon nitong mga huling araw.
Kaya't pumunta sina Mercury, Venus, Earth at Mars kay Jupiter at nagtanong, "Nakita mo ba si Pluto kung nasaan?" Mabilis na nagpaikot-ikot si Jupiter. Hinanap kahit saan si Pluto. Napakabagal ng pag-ikot ni Pluto. Hindi ko siya napapansin nitong mga nakaraang araw. Kaya't nagpunta sina Mercury, Venus, Earth, Mars at Jupiter kay Saturn at nagtanong, "Nakita mo ba si Pluto kung nasaan?" Nagpaikot-ikot si Saturn sa loob ng kanyang bilog bago sumagot. Ah! Kawawang Pluto na may pinakamahinang grabidad sa lahat. Hindi ko siya nakita kung nasaan. Kaya't nagpunta sina Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter at Saturn kay Uranus at nagtanong, "Nakita mo ba si Pluto kung nasaan?" Si Uranus na tila antok na antok na at gusto nang matulog ay nag-unat at humikab at saka sumagot,
Hindi, ngunit gusto ko sana na narito siya upang mabilang ko ang kanyang limang mga buwan para makatulog na ako.
Kaya't nagpunta sina Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn at Uranus kay Neptune. At ginaw na ginaw at nagtanong, "Nakita mo ba si Pluto kung nasaan? Siya ang inyong pinakamalapit na kapitbahay. Siguradong alam mo kung nasaan siya naroroon."
Nagpagpag muna ng ilang nyebe si Neptune at sumagot. Ha! Nakita ko siyang nagbabalot ng kanyang mga gamit. Mukha siyang matamlay at malungkot. Ngunit ayaw niyang sabihin kung saan siya pupunta o kaya'y bakit siya aalis. At biglang may narinig ang mga planeta na may umiiyak sa hindi kalayuan. Nagmamadali silang lumapit upang malaman kung ano ang nangyayari. Nakaupo si Pluto mag-isa at umiiyak.
<laughs> Masaya ang ibang planeta na nahanap na nila si Pluto.
Tinanong nila ito kung bakit siya biglang nawala.
Pinabawalan ako ng mga siyentipiko na maging isang planeta dahil ako ay maliit at hindi ko kayang paalisin ang mga malalaking bagay sa paligid ko.
At biglang dumating si Araw. Hindi mahalaga kung ikaw ay maliit, sabi ni Araw ng may pagmamahal at nakapagpaantig sa malamig na puso ni Pluto. Ikaw ay laging magiging bahagi ng ating pamilya, ang pamilya ng solar system.
Ang lahat ng planeta ay nagsigawan sa tuwa.
Tayo ay isang pamilya! Ang pamilya ng solar system! Diyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At tandaan natin ha, na ang bawat bahagi at planeta ng solar system ay napakahalaga. O paano? Hanggang dito na lang ha. Muli, ako ang inyong musikerong kwentistang si Kuya James na nagsasabing, mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano? Hanggang sa muling kwentuhan, paalam! Ooh, ooh, ooh. Lumulutang na naman ako mga bata. Ayan na, ayan na, papunta na ako sa outer space!
Sama-sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.